Hello, good afternoon. Kararating lang namin ng anak ko. Nagkumpra ako ng mga groceries para sa aking munting tindahan. You look at me. <laughs> Para akong naglalaro sa tindahan ko. Konting-konti lang talaga. Para may ano lang ako, mapaglibangan. While nasa bahay lang ako. And then, halaman din. Yun din ang nakapagpasaya sa akin. So, kumompra ako ng mga, ito, iba, chichirya. Yan. Malakas kasi ito dito sa aking tindahan. And, nag-grocery na rin ako para sa aming mga pangangailangan. Pero konti lang. Sabon, shampoo. Wala akong toothpaste, sugar. Ganyan lang. Ang aking mga kinumpra. At saka, yung mga medicines. Medicines, vitamins. Yan, marami pa dito nakastock. Hindi ko nilagay dito lahat kasi ano siya, overcrowded. So, ito muna ang aking pinagkaabalahan habang wala akong trabaho or hindi pa ako pwedeng bumalik sa trabaho. Ewan ko kung magtatrabaho ako ulit. Pero feeling ko parang hindi na kasi ano eh, sumusumpong-sumpong pa rin pag may pressure, may stress, ayan, sumusumpong pa rin yung aking anxiety. So, dito sa bahay na ma-manage ko. So, dito, dito, dito lang muna tayo. So, bumili ako ng Muset Losartan para sa aking maintenance. Meron ako maintenance sa high blood na Losartan and Amlodipine. Meron pa ako maintenance para sa heart. It's Carvedilol. And aking vitamin Centrum Advance. Why? Ano nakikita niyo sa aking <laughs> my number one customers? <laughs> Ang aking anak na bunso at ang aking inaanak. <laughs> Sila lang ang pabalik-balik dito sa aking tindahan. What patilawa? You have to pay. You have to pay me, ha? Ah, wala man ga. Dili man nina ako ibaligya ga. Ah, patilawa lang si Kuya, si Dudong, Kuya Ice.
Dili ko eh.
Kuya Ray Ray. May libreng juice kasi yung aking Ace na biscuit. So, Aganahan din ta ka mo palit og juice dong. Wa ko palit og juice kay. Ah, sige, gunting na.
Mo, singko mo?
Singko. Wala man ganito.
Huwag ka nang hatag og kwarta na ako karon.
Oo, wala man ganito. <laughs> Humihingi palagi ng 5 pesos araw-araw. Wala naman akong income. Ace, tag 8.
Mahal kayo eh. Tag city ra gani na.
Oh, kasi tag city. Tignan mo yung mga customer ko.
Pabilin ka dong.
Sinasabi kong ganyan ang presyo eh.
Asa kuan ma?
Sasabihin naman eh, tag 7 lang. Kung tag 8 yung presyo mo, 7 lang daw yung price sa iba.
Asa kuan straw?
Hala, karon kay wala ko straw, ana-anak.
Kapoy aning straw hindi mo hatag. Hatag do.
<laughs> Walay straw nga libre. <laughs> Kuy ra kog tape, anak, be.
Dili ko eh.
Sige na, no. Asa man tong gunting, ang gunting.
Dong.
Guntinga lang di.
Dong, binlan ti ka dong.
Guntinga di ari. Ah, sige, bra.
Dong, moinom ka dong.
Okay.
Hindi. Moinom ka?
Mainom mo na. Tagai lang. Kay wala man tay laing kuan. Ang mga anak ko. Aking mga anak, ang aking inaanak at talagang anak. Ay, naku. So, nalulungkot din naman ako pag konti na lang yung aking display kasi nga yung asawa ko ay nagdadala din siya ng tinda doon sa pinagtatrabahuan niya. So, meron din siya ang mini tindahan doon. Ang mga tinda ko dito, dinala niya sa work para makapagtinda din siya doon. Biscuit, junk foods, Nestea, ganyan, noodles. Pag minsan naman yung mga kaibigan ko, kasamahan ko sa trabaho, sasabihin nila, "Oh, kuya, dala ka ng ano, mga, kung anong mga goods na meron dito. Sardinas, ganyan." So, dinadala din ng asawa ko doon sa trabaho.
Asa ba mga libre dire?
Wala na libre. Uy, hala, hala. No, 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 no. No, no na anak. Kay kang Sophie na naog kang Rio. Ali na. Ako na nagitalaga para sa imuhang pag-umangkon, anak.
Uy.
Si kuya pa. Gihurot na. Gihurot. Dili na, dili. Kay dili pwede nga tanan na lang imuha, nak. Dili pwede nga tanan imuha. So, no, no. It's a no, no.
Uy, plato.
Pagtimpla lag iced tea ka.
Nay,
Kay lahi man. Na-happy naman ka, oh.
Pila na, nay?
Tag 22.
This is spicy.
Yes.
Ay, yung mga bata. <laughs> Ha, tag 30 na pangga, uy.
Kene?
Noodles na, cup noodles.
Uy, libre!
Libre.
Ito,
<laughs> Libre kay tubig. <laughs>
Ma, lami jud biya ni ma.
So maya-maya lang, mag-exercise na ako.
Ma, sulit kay ni ma.
Ha?
Sa una katong grade 6 pa ko, sige kong pangayo yung ani.
Sulit? Di ko no.
Lami kay na mga tag 12.
Mao gani.
No.
Ibalik ya lang ng tag 9.
Tag 12 nga, ibalik yung tag 9. Ay, murag binuang naman ang imuha na.
Tagpiso. Tagpiso.
<laughs>
Lami lagi kay na samot na tong green. Nawato ganing tilawan.
Green. Ayaw. Naman to ilain ani nga flavor.
Mangita ta. Anong ipangkatag-katag man niniyag?
Kani lechon kawali man yung flavor.
Finger clover belong together.
Together. Lahat ay dito mo
Kasi bulbul.
Clover.
No. Tagay.
Lami. Manay. Tagay.
Tagay ya, tagay.
Mao na yung bagong pulutan sa tagay.
<laughs> Ang gulo, ang gulo.
Manay. Managay.
Issue is, so kailangan ko ihiwalay yung
Uy, tiko! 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 Tiko!
aking, oh yeah.
Baligya sad ni.
Yeah, I need to count this one kung ako pang kwintahon pangga ha.
Tagpilaw sanay. Pilaw sanay.
Kung pila may baligya na ko ani.
Tagpiso ra na maoy.
So, ni pag-open?
Sa una kay kani pangkaon ra tayo ni namo. Karon baligya na. Sus, wan ay libre sa kalibutan.
Uang ang kay wala na may work si mama.
Kapoy jud ana doon no.
Naalala daw nila dati.
Daray!
Wow!
Dati, ganito, yung maliit na pack, libre lang daw pag tuwing payday or hindi naman kada payday.
Tagta. Uy, bugla! Bugnaw! Ba?
Kini.
Pag payday, minsan bumibili ako ng
Cheesecake!
Wala magyimo kag pancake.
ganito. Yep, I will try to make pancake.
Yes.
Oh, Kuya Kian!
Canton!
So may pag mag-food trip tag ani dun.
Ito sa manawa.
Nya mag-vlog ta, nya musikat ta.
Ikaw na.
Hala ah.
Katuan ato tayo sa pa, no?
Mga tumig sapa niya.
Dayon?
Kubas. Nya nagbike ra pa jud ta dong no. Nya nagguba akong tsinilas kay way brake.
Wala ko.
Adto sa may kuan ma ba?
Ah.
Sa may balibulan.
Kata ra gud ni anak bi. Kata. Kay atong ipon kung pila ang sulod niya.
Ma, ako nang libre nga duha ma to.
Ito libre, di man libre ang duha.
Katong nasa plastic nga duha ba?
<laughs> Ano nga. Ah, dili oy, ilaha man lang ng puston kay para maka pull out ta inig ko.
Slot lagi ni Nay.
Ah, dili ni libre.
Nay, tagpila nay.
Tag 22. Pila man ka
Spicy hotdog biya na do. May tome.
Oh, hindi naman natin kayang bilangin.
Di ako
Nalagay na ng plastic nay.
Oo, inana man na kay para mapul ba, mapul siya, dili na siya ingon ko kay kung ani lang mabuak man na siya.
Ma, iduot ma kay naigap sa ubos.
Ay, oo.
Iduot. Oh. Yato nang ipon.
Ala, ala, ala. O, nya na lang na eh. Ah! Ibutang sa ning gatas ninyo ito kaw. Oh, gatas ng mga anak ko.
Ari tamang starting.
Birch tree lang yung gatas nila.
Ari ay. 1, 2, 3.
Kasi malalaki na eh.
Libog na bahala ka. Unsa man nay ma? Tubig ni.
So, yun lang ang aking. Hala, muriatic na gama. Katol ka ba na? Ayaw, gugusa. Ayaw, gugusa. Muriatic acid na. Dito na sa kusina pa dun.
Mao niya yung tiba.
Tubig.
Gikugos pa makakatol ra ba na? Katol. Basig, kuan ka ako. Katulan ko ana. Allergic ko ana.
19, 20.
Talagang binilang nila yung
30, 31, 32.
32.
32. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51,
So, yun lang muna ang aking vlog ngayong araw kasi mag-arrange ako ng aking mga paninda.
57.
So, wala ako dito mga alcoholic drinks, mga soft drinks, wala ako dito.
Muta jud eh.
Tsaka cigarette, wala din.
Dili pwede na no?
Gusto ko sana magkaroon ako ng bigas. Pero soon, baka magkaroon ako ng bigas na tinda. Sooner or later. If God permits.
Naman siguro ni ma.
Bye! Thank you so much for watching.
Na daw nay.
Ha?